Hi sa inyo mga taste buds, sa ating araw tayo magluluto kami ng gulay. Ang sibuyas bawang, ang manok, lagyan ng paminta, lagyan ng Knorr seasoning. Ilagay ang patatas, lagay din ang beans, haluin, ilagay na ang repolyo, haluin. Mabilis namang maluto ang repolyo. Kaya ayan, luto na rin yan. So ang style ng pagluluto nito ay parang style chop suey. Ang pagkakaiba ay nilagyan ito ng patatas at napakasimple din ng mga ingredients. Dalawang klaseng uh, gulay, isang beans at saka isang repolyo. Ayan. Diba? Napakasimple ng ulam na to. Ayan, syempre kung nagustuhan nyo ito, subukan nyo rin ito at siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre huwag niyo sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas maraming pang mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na uulamin. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.